Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Welcome back, mga ka-Episode Plus, at narito mga dapat nating abangan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo, kung saan magbabalik na naman nga ang dating nakaraan, kung saan mababalitaan nga nito ni Marites na nakatakas nga ang pinaka-notorious na si Ramon Montenegro. Kaya naman kinakabahan na nga siya na baka balikan nga siya nito at kunin ang anak nga nito. Sa pagbabalik naman nga nito ni Ramon sa kanilang mansyon, ibinalita nga ng kanyang ama sa lahat ng mga kasyoso nga nila na siya na mismo nga na si Ramon ang magpapatakbo sa lahat ng kanilang negosyo. Sasabihin naman nga nito ni Ramon dito nga kay Olga na gusto niya na nga makita at makuha ang kanyang anak. Subalit ayon kay Olga, wala na nga siyang balita at hindi na nga niya ito muli pang nakita noon. Samantala, kakausapan naman nga nito ni Lola Tinding ito nga si Tanggol na umiwas na sa gulo upang hindi na ito mapahamak. Abangan naman natin na may papasok na bagong karakter dito nga sa FPJ's Batang Quiapo. Ito nga kaya ay magiging kakampi nga nito nila Tanggol sa laban sa bayan ng Quiapo. Ang lahat na yan, abangan natin. Maraming salamat sa iyong panonood at God bless.